Ayan o, release o. Tak na, tinakpan. Ayan o, dito kami sa Fairview, Sir J P, nag-a-assist. Yan o. Sabi ko kay Sir J P, ano, informal lang muna tayo. Wala, wala script-script. At anong gawin sabihin natin. Tsaka nangingin na rin ako ng pabuya ng ano, ng papahawak ng camera. Shoutout nga pala kay Sir dito, yung Nissan Patrol niya. Napakakinis.
Old man.
Oh, old but gold, pare. Everything old is new again. Ay, test drive lang kami, sir, ha? <laughs> Tara. Okay.
Oh!
Okay. Woo! Lamig! <laughs> Okay.
Go bro, start.
Uh, Let's go. Aircon, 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 aircon. Sa inyong Sus Maria Joseph. Take.
Start mo bro.
Na, okay na. Let's go. Yan. Diba? Oh, start. Sir J P, ituro mo na lang kung saan tayo pupunta. Na. Okay. Ayan, naka-seatbelt na. At di ko pa nilalagay sa harap ko. Yan. Okay. Na-review ko na to ng few months back. Teka, sandali. Yan. <laughs>
Yeah! Ah!
Di ba na naka-easy? Yan yung ano, uh, intelligent na system ng Kia na pwedeng pwede mo siyang ipapalit sa ano, sa multimedia system o sa climate control system. Yan, seventeen point five. Sige na natin siya para yan. Tapos ilagay natin yung ano. Yan, para sa upuan. Lalamig na siya. Okay, ayan ang ano, point of view ko. Sige, ah, uh, sir, turuan mo na lang ah, para simplihan ko na lang to. Abot ko na lang sa inyo, sir, yung ano, yung gimbal mamaya. So, into drive, baba parking brake, brake. Sige. Okay. Okay, habang ano pa. Woohoo!
Shoot.
Init. Kia Sorento. Ayos! Ang ano natin dito.
As you can see, sir, meron tayo ano, mukha panoramic roof.
Siyempre, brand new sunroof. Okay. Ayos ah.
Yes. So, sara muna natin kasi sobrang init.
Ah. Okay. Sige. Do what you gonna do. Stoplight. Diretso lang tayo na.
Yes, sir.
Alright. Okay. Okay, sige.
Ito para mas
Sige mo na yan. Okay, mas efficient to. Ayan, okay. Um, suspension, yung ride natin dito sa ano, sa Kia Sorento. Hindi naman siya gaano matagtag kung tutuusin. Um, despite na meron tayong nineteen inch wheels, eh, ano, um, superior pa rin yung suspension at yung ride nito. Uh, diretso lang na?
yeah.
Okay. Uh, habulin natin yung stoplight.
Konti. Tapos may power ah. Ayos ah. Ah, hindi ko pa napapakialaman yung ano nito, yung sport mode nito kung meron man. Siguro lagyan natin dito, um, sport.
Sport mode.
Ah, yan, sport. Yan, naging pula na yung ano, gauge natin. Ayos. Fast! Wee! Ayos.
More on power.
<laughs> More on power. So, yun na yung max power na nalagay. Ilalagay natin yung ano, yung uh, horsepower rating nun.
Yes, sir.
Tapos, sabi naman, uh, yung blind spots natin dito sa mga pillars, uh, hindi naman gaano blind spot na blind spot. Yun ang masasabi ko. So, tapos yung ano naman natin, yung rear visibility natin, malinaw na malinaw naman siya. Uh, ina-expect ko na agad na ano yan, na auto-dimming rear view mirror na to. Tapos yung dashboard design, wala naman siya, hindi naman siya nakakaabala sa akin. Yan. Tapos ito yung ano natin, uh, power way na yung sa seats, adjustable seats. Yan. Automatic lock na nga pala siya. Yan, yung pala yung gusto ko sabihin na. Tapos, okay. Ayan, tinitim-tim-tim ko lang yung ano natin, sasakyan natin. So, yan. Yung throttle response na ngayon, very, ano, uh, responsive kasi, wala, it's sport mode eh. Tapos, ayan, may, ano ba to? Oh, yan, yan, may kambyuhan na pala to. Yan. May paddle shifters, kung gusto mong pag paglaruan na to, gusto mong pag-engine brake, yan. Hindi ka mabibitin dito sa ano ha, sa lakas ng ano, Kia Sorento. Tapos, yan yung price point natin. Yan yung ano, updated price point.
Yes, sir. Ah, sa ano natin, sa pinaka top of the line, which is itong test drive natin is nasa uh, two million eight hundred eighty-eight siya.
Sige nga, sir. Mm-hmm. Mm-hmm.
Then, discounted price natin is nasa maximum of twenty thousand.
Okay. Okay.
Yun yung pinaka ano natin.
Ah, uh, kakanan ba tayo dito? O, diretso lang.
Ah, kanan tayo, sir.
Okay. So, <laughs> alam ko na na natin. Tapos iikot tayo ng likod ng S M Fairview.
Ah, Regalado, sir.
Ah, kakanan na ulit.
Yes, yes.
Ah, kala ko, siswertehin mo ko. <laughs> Sige, okay. Yan. Tapos, yung mga ano natin dito, yung infotainment system dito, alam ko mga Apple Car and Android uh, car ready na ito, no? Tama, no?
Yes, sir. Naka-Apple CarPlay na rin siya. Naka-wireless charging.
Okay. Tapos, mm-hmm.
Then, meron tayong naka meron tayong if ever mag uh, signal light tayo, meron tayong cam sa pinakang infotainment natin.
Ayan, ito.
As you can see,
Na, for safety reasons kasi
para if ever may mga ano,
may sisingit na mababait, ayun, para makita niya na siya immediately.
accurate yung ano natin.
Ah, uh, yung impressions ko dito sa camera na to ay uh, malinaw, malinaw na malinaw siya. Kasi may mga may mga top brands kasi na kung tutusin, uh, top selling sila pero hindi maganda yung camera. So, yun ang objective. Ayan na, tulad ko, tulad yan.
And let's go. As. Ay, sorry. <laughs> Yan, yung beep na yon, narinig nyo, ay sinasabi niya, uy, baka, baka, ano tawag dito?
<laughs>
Ah, yung lane na,
Yes, yung lane keeping assist natin is nag-activate for to our uh, to aware yung ating driving.
yep. Yes, kasi may times kasi, alam ko may feature to na ano, eh, magsasabi sa'yo na baka kailangan mo na magpahinga muna, gano'n.
Yes, sir. May mga ganun tayo features.
Yan. Yep. Tapos, yan, gamit-gamitin naman natin yung turn signals natin. So, ang tahimik niya! Siyempre kasi gasolina eh.
Yes.
<laughs>
Then, naka hybrid na rin siya. That's why pagka ano, talagang efficient siya sa gas.
Yeah. Ayan. Paano naman yung smart? Ah, ito pa may ano pa, may terrain pa. Sorry, sorry. Tapos,
Eco, Sports, and Smart.
ah, so, sport, smart. So, smart siguro ito ay, paano ba ito?
Is uh, um smart driving, sir, is the combination kasi siya ng parang in the same time, parang ina ina parang siya adjustment yung pinang ano natin, unit natin.
<laughs> Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung if ever na kailangan natin ng more power, ibibigay niya yon, more on efficient sa gas, then sa torque, parang mas mas ano yung ano natin, unit natin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay. Right. So,
Then compared sa sport driving natin is more on time to time, more on speed na binibigay niya eh.
okay, okay.
Yeah.
Yes.
Compare sa smart driving is siya nag siya na nag-a-adjust.
I think, ano eh, pinag-aaralan niya yung, ano, yung pagpapak, ah, yes, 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 yes.
Yes, driving habit. Driving habit.
Oh, iksi naman ang stoplight. <laughs> Yan. Anyway, uh, yan. Uh, E P S, uh, very, very smooth to operate. Siyempre, E P S na siya. Yan. And yan, hindi makukulangan tayo ng camera kasi. Pero, ano, um, take you note na meron rin tayong blind spot assist dun, dun sa may side mirrors.
Yes, sir.
Yan. Tapos yung side bolts, yung side bolsterings natin, ayun, masarap siyang hawakan. Mismong leather steering wheel talaga. Ang lambot niyang hawakan. Kasi meron iba na nagmamanufacture nito matigas eh. So, yun, iba, ano, um, hmm.
So, high premium quality uh, materials na ginagamit, sir.
Ah, oh, yes, yes. Surprisingly talaga, ang Kia, ano, ah, nagiging luxury brand na rin.
Yes, sir. More on, sumasabay na rin sa mga volume brand.
Tutuusin. Mm.
So,
Tsaka trivia rin sa mga Pinoy fans yan. Ito yung ano, ah, official partner ng N B A.
yes, sir.
Kia. Yes. Dito na, pwede na ako kumain yan.
Yes, sir.
Ay, medyo.
Yeah, tayo tayo dyan.
Alright.
Ayan. Tapos, yung sound deadening natin, sound deadening ay ano, yung kung malakas ba yung environment noise natin dito. Hindi naman pagka ano. Ah, uh, mm-hmm.
Additional, sir, um, pinaka-speaker natin ito is uh, ano siya, Bose. Bose yung speaker.
Bose.
Bose yung speaker niya.
Bose?
Yes, sir.
Ah, Bose.
Bose.
Okay, okay, okay.
So,
Pero ano na, ah, alam ko naman yung sound system ng Bose. Dahil hindi natin i-testing yan, maganda na maganda na siya.
yes, sir.
Ayun, napapansin ko nga, ayun, no, nagko-combination siya ng hybrid. Ito, electric na siya ulit eh.
Hybrid, electric, yes, sir.
Ayan, no?
Nag-a-adjustment siya ng driving habit and then gas efficient.
Okay. Pagka sport ba, gas, gasoline, ano lang?
Yes, sir.
Gasoline.
More on gasoline siya because of yung pinang power kasi is mas binibigay ng gas compare sa sa electric.
Ah, okay. Pero ayan, ah, perhaps naka-electric pa rin siya kasi, ayan, oh, pagka tinapakan niya, yeah.
Yes, sir.
Ayos. Sulit yung test drive ng ano, Kia Fairview. Nga pala si Sir J P, siya yung nag-a-assist dito sa camera natin.
Yes, sir.
Um, kung kailangan niya ng, inquir- ng inquiries, hit up niyo na lang yung phone number niya.
Yes.
Bibigay na lang sa akin ni Sir J P yung phone number niya. Siya rin yung nag-assist sa akin doon sa mismong ano, autofocus test drive event ng ano, Kia Carnival. Doon din na kami nag-video doon. Uh, ganun na lang kami doon. Nag-test drive na lang kami uh, as my um, personal test drive na lang din. Yeah. Okay, tapos um, gusto ko lang tanungin din actually. Um, yung range to empty nito ilan kaya? Pag full tank. Kasi ayun, ang dami oh. Parang three fourths pa yung nasa tank eh.
Yes, sir. Um, as far as I know, nasa yes, sir, mga ganun, I think.
seven hundred? Wow. seven hundred, oh.
seven hundred.
Hmm. Mga eight hundred siguro sagad na.
Yes, sir.
O so kung ano, kung meron na ditong Kia uh, Sorento na ano, na may owners dito, uh, comment down below kapag ka, ano, alam niyo yung idea ng ano, full tank range nito. Ayan. Kung tutusin nga, ang Kia Sorento ay um, the time na na-release doon sa Kia Fairview, yung branch nila, meron nang bumili nun. <laughs> Tapos the day itself, meron si may, meron na siyang na-release before nung nagkaroon ng press release.
Yes, bago mag-launching tayo ng ano.
Yes, yun, launching pala. Yan. Paano ba to? Ah, yun yung touch, oh.
Yes, sir. Touchscreen yung pinaka ano natin.
Ayos ah. Yan. Okay. Tapos, tingnan natin kung eco. Ah, ang alam ko, mangyayari lang naman dito, iniiba lang naman yung throttle response nito eh.
Yes, sir. More on friendly, eco-friendly sa sa gas.
Hmm. Yep.
Then, sa pinaka ano niya, sir.
Kasi kapag sinagad ko pa rin to, malakas pa rin, perhaps.
Yes, sir.
Yung una na lang talaga, kung paano maging responsive lang naman papunta sa lakas ng sasakyan. So, ayan. Ah, okay. Tapos, ang ganda ng ano ah, mga, ang lalaki ng air louvers natin. <laughs> Yun. Tapos yun. Ah, tapos,
Then, yung pinaka ano natin, second row, then third row niya.
yan, yung likod natin. Yan. Yan.
Yung third row nga pala, manually yung pag-adjust ng pagtaas. Yung second row, yun yung automatic pag-fold, di ba?
Yes. Yes, sir.
Ayan, na-demonstrate ko kanina eh. So, tapos yung mga wipers natin, yan, ah, typical control. Medyo baliktad nga lang siya guys. Baka maninibago kayo ng onti. Ayan, uh, one tap pababa. Imbes na one tap pataas.
Pataas.
Tapos turn signals natin, yan. Tapos mga hazard. Yung hazard switch, alam ko, ano yun, eh, umiilaw rin to kapag ginamit mo siya.
Um, magta-turn left tayo dyan, sir, sa may subdivision.
Okay, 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 okay. Buti naalala ko. Saan nga pala tayo U-turn?
Ah, actually, sir, ah, diretso na tayo dyan.
Ah, diretso na tayo. Ay, dito, dito, dito.
Yes, sir.
<laughs> Kala ko doon.
<laughs>
<laughs> Ah, parang familiar sa...
Yes, sir. Yung pinaka ano natin para ano natin yung ano.
Okay. Para ang labas natin dun sa likod, no?
Yes, sir.
Yeah. Kilala na tayo dyan.
Yes, sir.
<laughs>
Chief, Kia! Chief, Kia, Chief! Test drive lang. Kia, Chief!
Test drive.
Kia, Kia, test drive.
Kia, Kia.
Sige, Chief.
Thank you. Okay. Ah, naalala ko itong truck na to.
Uh, turn right tayo dito, sir.
Turn right. Okay. Naalala ko tong ano na to.
Then, straight away lang yan.
Ng village. Kasi dito nag-test drive yung Sonet.
Yes, sir.
Yes. Dito kayo umi dito kami umikot ni Sir Cedric.
Sonet.
Naalala ko na. Okay. Okay. Ngayon ko nararamdam yung ano, malamang kasi kanina nasa asfalto kami. Ngayon pagka may humps, pagka firm yung suspension. But um, hindi naman, pagka siguro sa highway, di mo naman mararamdaman ito. Yan. Tapos ano natin, ah, ngayon lumalamig na siya. Kanina nung pagpasok namin, uh, talaga mainit yung panahon. Tapos wala pa tong tint, no?
Yes, sir. Wala pa siyang totality.
Yan. Tapos pinagana na namin yung ano, yung um, ventilated seats.
Yes, sir.
Napaka-helpful yan. Unless kung gusto mo asarin yung mga tropa mo, eh, di heated seats yan.
That's it.
<laughs> Tapos adjustable naman siya.
So, mga hindi pa pamilyar sa mga features niya, so hindi nila malalaman na bakit umiinit.
Ah. Ah, ba't umiinit, di ba?
<laughs>
Tapos ngayon, ah, kasi bihira lang ngayon. Sa ngayon kasi, may mga, madalas sa mga sasakyan yan, wala pang ganitong ventilated seats eh.
Yes, sir. Sa mga common units na ano, hindi ta, hindi available yung pinaka features na additional ano na yan.
Yes. Mga, yep. Ayan ang makukuha ng two point eight million.
Yes, sir.
Okay?
Premium din, luxury car ang pinaka ano na natin.
Yep. Tapos, and, um, meron rin ba tong three hundred sixty camera?
Yes, sir. Meron siyang actually ang three sixty camera din. Naka ano na rin siya.
Okay. Ayun, yun, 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 yun.
Yes, sir.
<laughs> Ay, shit. Paano ba?
Yun.
Ay, basta ganyan. <laughs> Helpful yan sa mga, alam ko may meron rin sa gutter. Ay, eto na rin. Dito na lang din magbe-base.
Yes, sir.
Ah.
Tapos, may mga park assist ba to? Hindi.
Yes sir, meron siyang park assist.
Ah, meron din. Okay.
Then, if ever mayroon siyang sa parking assist na para if ever may magse-sensor siya, mag-auto brake siya. Yes sir.
Mm.
If ever may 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 maka sa likod, may mga biglang malapit na, mag-auto brake siya.
Okay. Okay. Yes. Diretso na?
Then manually pwede naman siya i- i-turn off kasi may mga ibang tao na hindi nila prepared yun.
Ah, okay. Okay.
Actually, lalo na sa mga masisikip na daan.
Ah, alam, alam.
Kasi nag-auto brake siya. Front and rear, ano siya, gumagana.
Ah. Kasi may ano siya, di ba? Parang may meron siyang designated na gap o yung layo dun sa bumper sa bumper mo.
Yes, sir. Layo. Bumper to bumper. Then pagka na-reach na yun, automatic brake siya.
Okay. Yes, yes. Ah, ito na yung likod ng Kia. Ang galing. Ayos. Ayan yung ano namin. Ah, uh, yan, medyo dito na rin magtatapos yung test drive. Ako na rin magpa-park doon, no? Doon sa, sige, para kaya, kaya ko naman.
Yes, sir.
Okay. And nasa eco mode naman as usual. Kailangan na ipahinga yung kotse. <laughs> Ah, kaya um, pwede, ang pwede kong madagdagan dito, malay mo naman madagdagan sa ano, sa unit, heads-up display. Ah, yung may makikita ka hologram diyan.
Ah, additional, additional, ano lang.
Ayan, pandagdag lang. Ayan, additional comments ko lang.
Yes, sir.
Tapos, um, gawin third, yung third row seat, siguro sana yung electric na rin yun.
Electric, yes.
Ah, sige, two point eight eight.
Masyadong ano na rin siya, kumbaga.
Yep. Tapos, um, ako. Eh, auto hold rin to, no? Tama ba?
Yes, sir, auto hold.
Ayun, to, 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 to. Auto hold. Auto hold.
Then, yung pinakang airbags natin is here, nasa driving, ano, passenger, then pinakang driving seat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa third row, eh, sa second row is nasa pinakagilid lang, third row.
Okay.
Meron tayong pinaka-additional airbags na sa gitna, sa center na. Pinaka-center.
You know, congratulations! Ayan, sa wakas din. Tayo, nakapag-park din. <laughs> Ay, sabi na eh. Sabi ko, ba't na, para mas madali ata ipatras na lang natin. Pero ayan, okay na. Ang sa, ano, uh, after pinagtawanan na kami ng mama to kanina. <laughs> Ay, ano, ayos din. Ito rin yung traffic ngayon sa Kia Fairview. Ay, Sir J P, okay lang man na, ano, pakita ngayon. Ayan.
Ito, sir, yes po.
Ah, uh, yun. So, bigyan ko na yung phone number niya. Ayan, for more inquiries, pwede kailangan niya lang ng, ano, ng
More on inquiries and test drive din, sir.
test drive, no? Yan. Yan, pwede na.
Anytime, pwede po tayo pumunta sa pinang Kia Fairview sa showroom po namin.
Hmm. Alright. Baka gusto nyo i-shoutout, baka ano, shoutout mo si tropa natin. <laughs>
Shoutout sa mga client ko, sa mga kumuha sa akin, sa mga ano, Hopefully sir, uh, soon magkita ulit tayo.
Ayan. Ayan. Ah. Oo. Lalo-lalo na kay Kim Muktia. <laughs>
Yeah, sa classmate ko, uh, college, kakilala pala niya.
Ayan, ayan. Oo, mga small world lang. So, paano na papatayin? Ito lang naman. Yan, patay. Yan.
Yun.
Okay, ayos. Sige.
Oh, wait bro, uh, check ko lang yung picture.
Ay, sige, sige. one six two one. Ah. Sige, susi. Okay. Ayos na yan.